Kung nakikinig ka sa mga salitang ito ngayon, hindi ito aksidente. Ito ay dahil mayroong isang bagay sa loob mo na kumikilala na ang ilang koneksyon ay hindi naglalaho, kahit na sinasabi ng mundo na panahon na upang kalimutan. Ito ay dahil sa kaibuturan, alam mo na ang pagmamahal ng kaluluwa ay may mga hindi nakikitang ugat at kahit gaano pa man ang katawan ay nasa ibang lugar, ang tingin ay patuloy na naghahanap sa iyo. Nais mo bang itanong kung bakit, kahit na pagkatapos ng mahabang panahon, ang ilang tao ay nananatili pa rin sa loob mo? Bakit ang imaheng iyon, ang pakiramdam na iyon, ang sandaling iyon na na-freeze sa oras, ay patuloy na pumipintig na parang kahapon lang? Ito ay dahil may mga pagkikita na hindi nabibilang sa kalendaryo. Sila ay nabibilang sa kawalang hanggan. At marahil, ito ang pinag-uusapan natin ngayon. May mga araw na sinusubukan mong maging matatag, nagkakaroon ng ibang atensyon, nagpapatuloy sa buhay, ngunit isang detalye na lamang, isang kanta, isang pangungusap, isang larawan, at ayan na, nandyan siya, buhay sa loob mo, na parang hindi siya kailanman umalis. At mas masakit, nararamdaman mong, sa isang paraan, siya rin ay nakadarama, kahit na ngayon, sa harap ng iba, siya ay tila malayo, kahit na, ngayon, siya ay tumitingin sa mga mata ng iba. Ngunit narito ang misteryo, nakakaunti lamang ang may lakas ng loob na harapin. Ang katawan ay maaaring naroroon sa isang lugar, at ang kaluluwa sa iba. Maaari mong makita siyang ngumingiti sa ibang tao, at gayunpaman, sa kaibuturan, alam mong ang ningning sa kanyang mga mata ay hindi para sa kanya. Ito ay para sa isang bagay na kanyang iniingat-ingatan na hindi niya maipaliwanag, na sinusubukan niyang itago. Ngunit sa tuwing siya ay nakikita sa alaala, muling nag-aalab. Kung ang mensaheng ito ay nagsimula ng umantig sa iyong puso, mag-subscribe ka na ngayon. Ang kanal na ito ay hindi lamang tungkol sa mga kwento o magagandang salita. Ito ay tungkol sa espiritual na pagligtas. Ito ay tungkol sa paghahanap ng mga sagot sa mga bagay na hindi nauunawaan ng isip, ngunit nararamdaman ng puso. Ito ay tungkol sa pakikinig sa kung ano ang sinusubukan ng uniberso na iparating sa iyo sa mga pagitan ng buhay.
Ngayon ay susubukan nating sumisid sa kwentong hindi nasasalita sa likod ng tingin na ito. Pag-uusapan natin ang nangyayari kapag ang buhay ay naghihiwalay sa dalawang katawan, ngunit hindi kayang paghiwalayin ang dalawang kaluluwa. Tungkol sa kalituhan ng makita siyang nagpapatuloy, habang nararamdaman mo, sa bawat hibla ng iyong pagkatao, na siya ay patuloy na nagdadala sa iyo. Pag-uusapan natin ang bigat at pribilehiyo ng pagiging pinakamalalim na refleksyon na kanyang natagpuan. Dahil mayroong isang bagay na walang sinuman ang makakakuha sa iyo, ang katotohanang nakita niya sa iyong mga mata, ang katotohanang kahit gaano pa man siya subukang palitan, ay hindi matatagpuan sa kahit saan. At marahil, ito ang katotohanang nakakatakot sa kanya at nagpapanatili sa kanya na malayo. Oh, sino ang nakakaalam? Ito ang sa tamang sandali ay magdadala sa kanya pabalik. Ngunit bago tayo makarating doon, kailangan kong huminga ng malalim at payagan ang mga salitang ito na makahanap ng tamang lugar sa loob mo. Dahil ngayon, titingnan natin ang lampas sa mga hitsura. Tatawid tayo sa ibabaw at hahawakan ang tanging nakikita ng kaluluwa. Dahil ang katotohanan ay simple, ngunit makapangyarihan. Maaari siyang tumingin sa mga mata ng iba, ngunit kapag isinara niya ang kanyang mga mata, ikaw ang kanyang nakikita. At kung ito ay umuugon sa iyo, ito ay dahil, sa isang paraan, nakikita mo rin siya, kahit sa katahimikan, kahit sa distansya, kahit na sa pagtatangkang kalimutan. Dahil ang ilang koneksyon ay hindi nawawala, natututo lamang silang maghintay. Ito ay unang pintuan lamang. Buksan natin ito ng magkasama. Sinusubukan mong huwag mag-isip, sinusubukan mong punuin ang isip. Ngunit sapat na ang isara ang mga mata upang maramdaman. Parang ang oras ay yumuyuko at, bigla, nandyan ka na sa sandaling iyon nang siya ay tumingin sa iyo na parang nakatagpo siya ng isang bagay na hindi niya alam na hinahanap. Isang tingin na bumasa sa iyo, na tumagos sa iyo, na nanatili. Ngunit ngayon, ang parehong tingin ay nakatuon sa ibang tao. At ito, kahit gaano pa man ito masakit, ay hindi nag-aalis ng pakiramdam na, sa likod ng eksena, ay mayroon pang isang bagay sa pagitan ninyo. Nagtatanong ka, ano ang nangyari sa pagitan ng ningning sa mga mata at sa distansyang ngayon ay naghihiwalay sa inyo? Saan naglaho ang daan? Tila siya ay nagpapatuloy, ngunit mayroong isang bagay sa kanyang paraan na nagsasabi sa iyo na hindi ito ganoon kasimple. Siya ay tumatawa, ngunit ang tawa ay walang parehong bigat. Siya ay humahawak, ngunit ang hawak ay walang parehong ugat. Napapansin mo? Dahil nandoon ka na. Nararamdaman mo na ang pagkakaiba sa pagitan ng presensya at presensya, sa pagitan ng tingin at tingin, At narito ang duda na sumisiksik. Siya ba ay talagang nakikita ang ibang tao? O siya ba ay sinusubukan lamang na makita sa ibang lugar ang tanging natagpuan niya sa iyo? Masakit isipin na marahil siya ay naghahanap ng isang kopya ng kung anong mayroon sila. At mas masakit pang isipin na, sa kaibuturan, alam niyang hindi niya ito matatagpuan. Sinubukan mong maging matatag. Sinabi mo sa iyong sarili na oras na upang pakawalan, upang bitawan, upang hindi umasa. Ngunit may bahagi sa iyo na patuloy na umuugoy kapag narinig ang kanyang pangalan, na patuloy na naghahanap ng mga senyales sa hangin, na patuloy na nakakaramdam ng kilig kapag naisip, sa isang segundo, na maaaring iniisip ka niya. At sa kaibuturan, may mga katanungan na hindi matahimik. Iniisip ba niya ikaw kapag ang lungsod ay tahimik? Bago matulog, nararamdaman ba niya ang kakaibang pangungulila na walang ibang kasama ang makakapuno? Ang distansyang ito ba ay proteksyon o parusa? At ang pagmamahal, kapag ito ay mula sa kaluluwa, nagtatapos ba o nagiging iba lamang, nagbabago ng anyo hanggang sa makatagpo ng tamang sandali upang muling ipanganak? Nararamdaman mong mayroong isang bagay na hindi nakikita sa pagitan ninyo. Isang sinulid, isang dalas, isang alaala na patuloy na nabubuhay. At ang bagay na ito ang humahadlang sa iyo na maniwalang tapos na ang lahat. Dahil, kahit na siya ay nasa tabi ng ibang tao, bahagi pa rin niya ang nasa iyo. Marahil ito ay isang mabilis na pag-iisip, isang amoy na nagpapaalala, isang alaala na sumasalakay ng walang pahintulot, ngunit nandyan ito. At alam mo, hindi lahat ng tila katapusan ay talagang katapusan. Minsan, ito ay simpleng kinakailangan na pahinga para sa isang mas malaking bagay na mangyari. Isang pahinga para magpagaling ang mga sugat, para humupa ang pride, para ayusin ng uniberso ang mga bagay na hindi pa handa. Ang iyong nararanasan ngayon ay ang espasyo sa pagitan ng kung ano ang naging at kung ano ang maaari pang mangyari. At kahit na ang isip ay nagnanais ng agarang sagot, alam ng kaluluwa na maghintay dahil kinikilala nito na ang ilang kwento ay hindi kayang ipilit sa pagmamadali. Sa susunod na bahagi, tatawid tayo sa belo ng nakikita at mauunawaan ang tunay na nangyayari sa hindi nakikita kapag ito ay tumitingin sa iba, ngunit nararamdaman ka. Pag-uusapan natin ang tahimik na digmaan sa pagitan ng ego at kaluluwa at kung ano ang sinusubukang ituro ng uniberso sa pamamagitan ng distansyang ito.
Ang sakit na nararamdaman mo ay hindi lamang dahil sa pagtingin sa kanya na may iba. Nakatira ito sa tahimik na eko na dulot nito sa loob mo. Ito ay isang pagdaramdam na lampas sa selos. Dahil alam mong hindi pag-aari ang nais mo, ito ay katotohanan. At kapag ang usapan ay tungkol sa pagmamahal ng kaluluwa, ang katotohanan ay masakit at nagpapalaya sa parehong oras. Sa antas espiritual, ang iyong nararanasan ay isang malalim na salamin. Hindi lamang siya umalis sa iyo, umalis siya sa kanyang sarili. At kahit gaano ito kaestranghero, kapag iniiwasan niyang tumingin sa iyo, ito ay dahil pinapaalala mo siya kung sino talaga siya. Inactivate mo siya. Ginigising mo sa kanya ang mga bagay na hindi pa niya alam kung paano haharapin. Ang kanyang ego ay nais ng kontrol, nais ng seguridad, nais ng kaginhawahan ng mga relasyong hindi siya hinahamon na magbago. Ngunit ang kanyang kaluluwa, ito ay kumikilala sa iyo. Yun ang dahilan kung bakit, kahit na tumitingin siya sa mga mata ng iba, may isang sandali ng kawalan sa kanyang tingin. Para bang, sa loob, siya ay nasa dalawang lugar sa parehong oras, sa pisikal na katawan na naroon, ngunit sa alaala at enerhiya, nakakonekta sa iyo. Pinapayagan ng uniberso ang mga hindi pagkakaunawaan na ito dahil ipinapakita nito kung saan mayroon pang mga sugat. Siya marahil ay wala pang lakas ng loob na hubarin ang mga baluti. Marahil ay natatakot siyang ipagkatiwala ang kanyang nararamdaman dahil alam niyang, sa iyo, walang paraan upang magpanggap. At ikaw, sa kabilang banda, ay tinatawag na tumingin sa loob at magtanong, ano ang nais ipakita sa akin ng distansyang ito? Saan ako patuloy na sumusubok na kumpletuhin ang aking sarili sa pamamagitan niya, sa halip na kilalanin ang aking kabuuan? Ang katotohanan ay ang pagmamahal ng kaluluwa ay hindi nangangailangan ng mga pangako upang umiral. Hindi ito nakasalalay sa pisikal na presensya upang maging totoo. Ito ay isang larangan ng enerhiya na nananatiling buhay kahit na ang mga pangyayari ay sumisigaw ng kabaligtaran. Ngunit dito nakasalalay ang hamon, matutong magtiwala sa hindi nakikita, nang hindi nawawala sa kung ano ang iniimbento ng isip upang subukang kontrolin ang kapalaran. Maaari mong itanong, kung siya ay nararamdaman, bakit hindi siya bumabalik? Kung siya ay nakakakita sa akin, bakit siya nagtago? At ang sagot, madalas, ay masakit. Dahil ang pagdama ay hindi nangangahulugang handa na. Dahil ang pagmamahal ay hindi nangangahulugang may lakas ng loob na buhayin ang pagmamahal na iyon. Nakikinig ang uniberso sa mga bagay na hindi mo sinasabi. Nakikita nito kapag umiiyak ka ng tahimik, kapag sumusubok na magpatuloy, kapag ngumiti ka sa labas, ngunit nararamdaman ang bigat sa loob.
At siya ay tumutugon, ngunit hindi palaging sa paraang inaasahan mo. Minsan, kinukuha niya, hindi upang parusahan, kundi upang ayusin. Minsan, inilalayo niya, hindi upang paghiwalayin, kundi upang baguhin. Kung ang anumang bahagi nito ay nakakaapekto sa iyo, isulat ito sa mga komento. Ilabas ang sinasabi ng iyong kaluluwa, kahit na ito ay mga salitang walang kabuluhan. Ito ay hindi lamang isang video, ito ay isang salamin. At minsan, ang pagsasalita ay ang unang paraan upang makawala. Dahil, sa kaibuturan, alam mo, kahit gaano pa siya tumingin sa iba, mayroong isang bagay sa kanya na patuloy na nakakakita sa iyo. At ang bagay na iyon ay hindi nawawala. Ang kanyang katahimikan ay hindi isang parusa ng uniberso. Ito ay, sa katotohanan, isang paanyaya, mahirap, malalim, ngunit kinakailangan. Ito ay ang pahinga na nag-uudyok sa iyo na talagang pahalagahan ang iyong sarili, na huminto sa paghahanap ng mga sagot sa kanyang mga kilos at simulan ang paghahanap ng kahulugan sa mga tibok ng iyong sariling puso. Dahil, kahit gaano pa man ang koneksyon sa pagitan ninyong dalawa ay totoong-totoo, hindi ito maaaring maging tanging pinagmulan ng iyong liwanag. Marahil ay iniisip mo na ang paglayo ay nangangahulugang katapusan. Ngunit paano kung ito ay kabaligtaran? Paano kung ang uniberso ay naglilinis lamang ng lupa, inaalis ang mga bagay na hindi nakapaki-pakinabang, inihahanda kayong dalawa na magkita sa isang bagong paraan? Dahil ang tunay na muling pagkikita ay hindi nagsisimula kapag siya ay bumalik. Nagsisimula ito kapag ikaw ay bumalik sa iyong sarili. Ito ang bahagi na pinakamasakit dahil nangangahulugan ito ng pagpapakawala ng kontrol. Ang pagtitiwala ay hindi pagsuko, ito ay pagtitiwala. Ito ay ang pagpapahintulot na ang buhay ang gumawa ng gawain na hindi mo magawa gamit ang iyong sariling mga kamay. Ito ay ang paniniwala na kahit na walang balita, kahit na walang kilos, mayroong isang hindi nakikita na sinulid na patuloy na nag-uugnay sa inyo. Ngunit, sa ngayon, humihingi ng katahimikan upang lumakas. Madalas, ang nagiging dahilan ng inyong paghihiwalay ay hindi ang kakulangan ng pagmamahal, kundi ang labis na ingay sa loob. Ito ang mga takot, mga sugat, mga inaasahan na pumapabaho sa dalas ng koneksyong ito. Ang katahimikan, kung gayon, ay nagiging gamot. Nililinis ito, inaayos ito, binabalik ito sa tamang ayos. At hindi lamang ito nangyayari sa kanya, nangyayari rin ito sa iyo. Dahil, sa kaibuturan, Hindi mo kailangang patunayan ang anumang bagay upang karapat-dapat sa pagmamahal na ito. Ikaw ay pagmamahal na. Ang pagmamahal ay hindi ang pagbawas sa iyong sarili upang umangkop sa buhay ng iba, kundi ang pagkilala sa iyong kabuuan at mula sa kabuuang ito, ang pagbabahagi. At kapag nakikita mo ang iyong sarili sa ganitong paraan, mayroong isang bagay na nagbabago sa iyong enerhiya. Humihinto ka sa pagmamakaawa para sa mga senyales at nagsisimula kang maging mismong senyales. Ang pagtitiwala sa hindi nakikita ay pagtanggap na hindi lahat ng galaw ay kailangang makita upang maging totoo. Ito ay katulad ng mga ugat ng puno. Hindi mo ito nakikita, ngunit ito ay lumalaki, pinatatatag ang lupa bago ang mga sanga ay kumalat. Marahil ay ito ang nangyayari ngayon, mga hindi nakikitang ugat na pinapatibay upang sa tamang sandali, muling sumibol ang koneksyon. At kahit na ang daan ay humahantong sa magkaibang destinasyon, ang pagpagaling na natagpuan mo sa prosesong ito ay sa iyo lamang. Dahil ang tunay na mahika ay hindi lamang nakasalalay sa pagkikita sa kanya. Ito ay nasa pagkikita sa iyong sarili. Nasa kaalaman na anuman ang mangyari, ikaw ay magiging buo, sagana, at nagniningning, kasama man siya o wala. Ito ang tahimik na trabaho na naghahanda sa tunay na pag-ibig, ang pagbalik sa sariling sentro, ang yakap sa sariling kaluluwa, at ang pagsuko sa banal na oras. At kapag nauunawaan mo ito, kahit ang paghihintay ay nagiging iba. Ito ay hindi na isang torture kundi isang sagradong espasyo ng paghahanda. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang pagkikita sa iyong mas mataas na sarili at kung paano maibabalik ang personal na kapangyarihan na ang sitwasyong ito, na hindi sinasadya, ay tumatawag sa iyo na gisingin. Dahil kapag bumalik ka sa iyong sarili, ang lahat sa paligid ay nagbabago, kasama na siya. Hindi ka ang bahagi na naghihintay, ikaw ang bahagi na nagigising. At ngayon, sa sandaling ang kawalan ay tila mas malaki, ang panawagan na bumalik sa iyong sentro ay nagiging mas malakas. Dahil ang pinakamahalagang muling pagkikita sa iyong buhay ay hindi sa kanya, ito ay sa iyong mas mataas na sarili. Kapag nagsimula kang alalahanin kung sino ka, may nagbabago sa iyong enerhiya para itong pagsindi ng ilaw sa madilim na silid. At ang ilaw na iyon ay hindi lamang para liwanagin ang iyong daraanan, kundi para sa mga yaong, isang araw, ay nakipag-ugnayan sa iyong esensya, maramdaman mula sa malayo na may nagbago. Kahit gaano man siya hindi magsalita, kahit gaano man siyang magpanggap na hindi niya napapansin, nararamdaman niya, kahit malayo, kahit tahimik, at dito mo ibinabalik ang iyong personal na kapangyarihan. Itinatigil mo na ang pagsukat ng iyong halaga sa presensya o kawalan niya. Nauunawaan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi isang kalahati na nangangailangan ng isa pa upang umiral. Ikaw ay buo at sino mang lumapit ay kailangang handa na makatagpo sa iyo sa estado ng pagiging kumpleto. Ang magnetismo ng nakahanay na kaluluwa ay iba. Hindi ito tungkol sa pagsunod. Hindi ito tungkol sa pagpapatunay ng anuman. Ito ay tungkol sa pagiging. Maging napakalalim kung sino ka na. Natural, ang mga bagay na umaabot sa parehong dalas ay lumalapit, maging siya man o ibang koneksyon na nagpapahalaga sa iyong esensya. Dahil kapag ang kaluluwa ay nakakahanap ng kapayapaan sa loob, hindi ito nananawagan ng kasama, ito ay umaakit ng kasama. Nagsisimula kang mapagtanto na hindi mo kailangang matakot sa distansya, dahil ang pag-ibig na lumalampas ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon o sa kawalan. Nagbabago ito ng anyo, nagiging iba, lumalawak, at minsan bumabalik sa paraang hindi mo inaasahan. Ngunit, upang mangyari ito, kailangan mong hawakan ng mahigpit ang iyong lugar sa mundo. Hindi bilang isang taong naghihintay ng kaligtasan, kundi bilang isang taong buo na. At dahil dito, nagiging imposibleng makalimutan. At marahil ito ang pinakamalaking lihim ng mga twin flames. Hindi sila nagkukumpleto sa isa't isa. Nagkikilala sila. Hindi sila nakakulong. Sila ay nagbibigay inspirasyon sa isa't isa. Hindi sila naghahanap sa desperasyon, kundi nagkikita sa tamang oras kung kailan ang kaluluwa ay handa nang ipamuhay ang lahat ng nararamdaman nito. Ngayon, maaaring hindi mo alam ang lahat ng sagot, ngunit mayroon ka ng isang bagay na mas mahalaga, ang kamalayan na hindi ka nawawalan ng anuman. Ikaw ay pinangunahan pabalik sa iyong sarili, upang kapag dumating ang pag-ibig mula sa sinuman, matagpuan ka niyang buo, malakas, nagniningning, at mapayapa. Dahil ang tunay na muling pagkikita ay hindi nasusukat sa isang haplos o halik. Nagsisimula ito sa espiritu, at kapag ang iyong kaluluwa ay nakahanay, lahat ng sa iyo ay nakakahanap ng daan pabalik. Sa huling bahagi, isasara natin ang siklong ito sa isang mensahe ng muling pagsilang at isang panawagan upang ideklara mo ng may lakas at pananampalataya ang iyong nararamdaman at ang iyong pinipili para sa iyong sarili. Dahil ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito, Ito ay nagbabago lamang ng anyo upang maging mas malaki. Ang sa kaluluwa, hindi ito nalilimutan ng panahon. Ito ang katotohanan na umaagos sa bawat sulok ng iyong pagkatao. Kahit na ang isipan ay sumusubok na sirain, kahit na ang katawan ay nararamdaman ang kawalan, kahit na ang mundo sa paligid ay patuloy na nagsasabi na panahon na upang magpatuloy. Ang malalim, ang esensya, ay nananatili, hindi nakikita, ngunit hindi matitinag. Maaaring hindi mo pa ito makita ngayon. Maaaring akala mo ang kwentong ito ay natapos na. Ngunit ang uniberso ay nag-aalaga. Mayroon itong sariling oras, sariling sagradong matematika na hindi tumatanggap ng pagmamadali o pagkabalisa, at kapag sa wakas ay nagpasya kang bitawan, ibigay at magtiwala sa hindi nakikita, dito sa eksaktong sandali nagsisimula ang larangan ng enerhiya na maghanda para sa isang bagong bagay, isang mas malaking bagay. Wala sa mga naranasan mo hanggang dito ang walang kabuluhan. Bawat luha, bawat katahimikan, bawat pagdududa na dumaan sa iyong kaluluwa ay isang ladrilyo sa pagtatayo ng iyong espiritual na paglalakbay at ng pag-ibig na iyong natutunang kilalanin. Dahil ang pag-ibig ay hindi lamang nararamdaman, ito rin ay nagiging gising. Ito ay paglago. Ito ay pag-unawa na ang tunay na pagkakaisa ay hindi nangyayari muna sa material. Nangyayari ito muna sa espiritu. Kung ang mensaheng ito ay umusap sa iyong kaluluwa, kung ito ay nagsimula ng kumilos sa kung ano ang iyong nararamdaman sa kaibuturan, mag-sign up na ngayon, i-like, i-share, dahil ang ibang mga kaluluwa ay kailangan ding marinig ang mga salitang ito. At higit sa lahat, magkomento dito. Sabihin mo sa akin, nararamdaman mo ba na may natitira pang bagay sa pagitan ninyong dalawa? O nararamdaman mo bang sa wakas ay bumabalik ka sa iyong sarili? Hindi nagtatapos dito ang pag-uusap na ito. Ito ay simula ng mas malaking kilusan, isang panawagan upang alalahanin mo ang iyong lakas, ang iyong liwanag, ang iyong esensya. Dahil ang mga twin flames ay hindi naghahanap. Nagkikita sila sa oras na ang kaluluwa ay handa. Payagan mo ang katotohanang ito. Huminga ng malalim at maramdaman ang muling pagsilang na nagsisimula na sa loob mo. Isinasara ang siklo upang ang isa pang, mas maliwanag, ay magbukas. Handa ka na ba para sa bagong yugtong ito? Kung ganoon, samahan mo ako dahil ang daan ay nagpapatuloy at ang pinakamaganda ay darating pa.